David Licauco at Barbie Forteza totohanan na nga ba?
Chikatezz today.
Mukhang totohanan na ang batuhan ng lines nina Barbie at David sa Maging Sino Ka Man.
Iisipin ko. Sige na.
Dapat worth it yan, ah.
Sa episode 28 ng Maging Sino Ka Man, marami ang nakapansin na tila wala na sa script ang batuhan ng lines ni Monique, ginagampanan ni Barbie, at Carding ginagampanan ni David.
Di na, baka kulang pa yan sa'yo eh. Kilalang kilala kita eh. Nakalimutan mo na ba? Nung nasa bar tayo.
Hindi man naganap ang kissing scene na matagal nang inaasam ng Barbie fans, super kilig naman ang gun activity nila.
Yan, ah. Okay, ang galing.
At doon bumawi sina Monique at
Tapos tutok mo doon.
Ayan, ganyan.
Carding.
Tingin ka dito.
Parang may unawaan na sila lang ang nakakaalam, yung sweetness nila mapapansin na hindi
Mo, tatarget mo doon.
Ganyan.
pilit, natural lang na
Nakahawak lang ako dito.
Ay, ganyan.
lumalabas.
Ah, wala lang kailangan kasi talaga to eh.
Okay. Kada baril dapat nakahawak ka dyan, ah.
Hindi na sina Monique at Carding ang gumaganap, kundi sina Barbie at David na
Okay, ang galing.
Tapos tutok mo doon.
ang makikita.
Ayan, ganyan.
Daming adlib at kilig scenes.
Hindi ko marinig.
Nung sinabi ni Carding kay Monique na, "Ang ganda mo ah, David na David talaga ang datingan."
Di mo ko marinig? Ang ganda mo ah. Di mo narinig? Oh.
Ano?
Wala. Oh, ito naman.
Hindi ko marinig.
Di mo ko marinig? Ang ganda mo ah. Ang ganda mo ah. Di mo narinig? Oh.
Ano?
Wala. Oh.
Grabe yung kilig, nagtanong lang si Monique anong reward ko. Ang lambing ng pagkasabi ni Barbie na anong reward ko. Parang nobya lang na
Sige na.
Dapat worth it yan, ah.
naglalambing sa nobyo niya.
Nako.
Nako, talagang ano.
Lagot.
Reward ko. Reward ko.
Grabe din naman yung pa-soft voice ni David, nang sabihin niyang iisipin ko pa, iba ang
Sige na.
Dapat worth it yan, ah.
hatid na kilig.
Nako.
Nako, talagang.
Iisipin ko. Iisipin ko.
Dapat worth it yan ha, saad ni Barbie, nako talagang lagot, lagot ka, sagot ni David.
Iisipin ko.
Dapat worth it yan, ah.
Yung tawa ni Barbie sa lagot, talaga, may halong kilig.
Nako, talagang. <laughs> Okay, game. Dapat worth it yan, ah.
Nako.
Nako, talagang ano.
Lagot. Lagot.
<laughs>
Ang cute-cute ng harutan nila. Grabe mga titig ni Carding, nakakatunaw.
Saan?
Parang hindi na talaga
Tapos,
Ganon?
aktingan.
Saan? Doon?
Kuhang-kuha nila ang tamang kilig at kulitan.
doon mo mo, tatarget mo doon.
Saan?
Rinig?
Parang totohanan na ang asaran, at totoong kinilig sila.
Ang ganda mo ah. Nakataas talaga straight.
Parang hindi na lang on-screen ang kilig.
Nakataas. Ganyan.
Nakahawak lang ako dito.
Ay, ayan.
Ito pala ang pambawi nila, dahil sa naudlot na
Wala lang.
Ate Monique, nasan po yun?
kissing scene.
Yun yung mga bata eh. Pero ikaw na lang para matulungan ko si Madam Claudette, ha?
Random lines lang naman binabato ni na Barbie at David, pero lumabas na natural ang ngiti at kilig.
Sige na. Oo, para magising na sila.
Halos mahimatay lahat sa kilig sa episode na ito, kaya ito yung the best, walang script.
Ah, ito. Yeah.
Okay. Hindi ko marinig.
According to Direk Enzo, para daw mas natural, hinahayaan sila na mag-adlib,
Di mo marinig?
Ano?
Wala.
kaya parang sina Barbie at David lang na nag-uusap.
Ito naman. Suot mo yan dito.
Nasabi din naman ni David na ang ibang mga sinasabi nila, wala daw sa script.
Chikatezz Today.